Hello ka-deliver. Pintuan na ayaw mabuksan. Natanggal siya kasi dito. Ngayon wala tayong pambili. Nilagyan ko muna siya ng alambre ka-deliver. Yung kapag binuksan mo siya, pag ginanon mo siya, ito hindi siya lalabas pa, papunta doon ka-deliver. Lagyan mo lang muna. Kung wala pa ko yung pambili, lagyan mo na muna ng alambre, ilagay mo dito at itusok mo dito sa kabila ka-deliver dito. Ito. Yung hindi lang matanggal yung itong lock sa pintuan ka-deliver. Madali lang naman po yan ka-deliver. Ayan, gumagana po siya. Dati hindi siya gumagana. Okay na po siya ka-deliver. Ngayon lang po. Like and share naman po ka-deliver vlog. At paki-subscribe naman po. Pintuan na ayaw mabukas. Ito lang po inilagay ko, temporary. Kasi wala pang pambili yung company namin.